Vloggers ng Diwata Vloggers. So, nandito na tayo ngayon. Napakaganda ng lugar. Kanina nakita ko yung mga view sa daanan. So, ang gaganda. So, outfit check muna tayo. Siyempre, sila-silahan. Blue na ba? Tapos, um, ang tawag dito sa damit ko, satin na kulay blue na walang laba. Walang laba-laba. <laughs> So, ilaban na natin to dito ng ano, pasosyalan ba dito? Let's go. Puntahan natin. Sis! Mag-order kami ng coffee rito. Okay lang muna tayo sa kape. Di ba ganda ng view?
Yes. Yes. Ganda.
Ang ganda, promise. Dito na lang ako. Ang laki pala dito, no? Nandun lang yung parisan ko, nasa baba. <laughs> Yung parisan ko nasa baba, nakatanaw lang kami doon kasi medyo may kalayuan. So, ang ganda pala dito. Ito pala ang Coffee Rush. So, guys, nandito tayo sa Angono Rizal, no? So, papakita ko sa inyo gaano kagandang venue na aming, uh, kung saan namin gaganapin yung Diwata Vloggers Appreciation. So, papakita natin yung lugar. So, ito yung Rush Coffee. Ayan guys, nakita nyo naman kung gaano kaganda ang view, no? Tapos napaka-fresh ko ng hangin. Fresh air talaga na walang halong chemical. So, ayan, nakikita mo yung tubig sa unahan, tapos mga bahay. Basta nasa tuktok talaga kami. So, ang ganda ng view. Ang tawag dito, kung magtatayo ako ng Diwata Pares dito, Diwata Pares Overlooking. Hindi siya overload, overlooking. Pag dito ka nagtayo kasi ang ganda ng view. So ayan, abangan nyo na lang mamaya yung kaganapan. So kasi medyo maaga pa ngayon dahil syempre, di ba, hindi pa nag-start. So nagsiset up pa lang sila ng mga eksena mamaya. Kaya abangan nyo mamaya ang mga mangyayari. So yun lang. Hello guys, uh, habang wala pang event, no? So meron sila dito sa amin, sa akin binigay na room na kung saan dito muna ako magtatambay habang hindi pa nag-umpisa yung aming um, programa. So silipin muna natin kung anong room ito. So let's go. So ayan, papasok na tayo. Ang ganda, di ba? Meron silang tatlong kwarto na napakasosyal at napakalamig kasi aircon. So,
Tatlong kama.
ay, may, meron silang tatlong kama. Sa pagpasok mo ang maabutan nyo, nabubungan sa inyo lamisa. Tapos side by side sa bandang kanan ay meron siyang kama. Pagdating mo sa kaliwa may kama. Tapos pagdating nyo dito sa front may kama pa rin. So, ayan, upo muna tayo. Ang ganda rito, promise. Naka-aircon pa talaga, oh. So, ayan, higa ako. Di ba hayahay? Hmm.
So ayun.
Mga about three minutes. Sige, so mamaya abangan natin.
Mamaya abangan nyo pa ang mga kaganapan mamaya. Hindi pa kasi nag-start. Kasi habang hindi pa nag-start, dito muna tayo sa isang tahimik na lugar na kung saan napaka-fresh kasi aircon. So sayang skincare. So dito muna tayo. So ayan, di ba? Maganda-gandahan muna tayo ngayon. So feeling ko may pakpak ako ngayon dahil nasa taas ako ng bundok at ganda ng view. Ah, first time ko makarating dito sa Angono Rizal, napakaganda pala dito at talaga naman masasabi natin overlooking kasi talaga naman kita ko kayo, nasa taas ako at lahat ng mga marites dyan sa baba, kitang-kita ko yung mga basher dyan sa mga gilid-gilid at dun sa baba, kita ko talaga kayo lahat. Ang ganda dito sa Coffee Rush. Kung inyo napapansin, Ibaras Coffee po ito sa Angono Rizal na kung saan. Ayan, dito ko ginanap ang Diwata Vloggers Appreciation Day. Ayan po, dito.
In a few minutes, we're going to start our program. Nakita niyo naman sa talagang super overload po ang mga the following sponsors who made this event possible. Of course, we would like to thank Easy Brand, Romeo Balbuena, o sabi nga, Wa, I mean, Wa, is it Norman Balbuena, or is it ba Leo Balbuena? No, no! Check natin, check natin. Wow! Alam mo naman. Tama ba, Diwata? Anong tunay mong pangalan, Diwata?
Lahat walang nakasagot ng tama. Lahat kayo walang nakasagot ng tama dahil ang tunay kong pangalan ay Catriona Gray.
So, ang ang tunay mong pangalan ay?
Leo Balbuena.
Congratulations! Tama ang lahat ng iyong sagot. Ayan. So, balik kayo, balik, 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 balik.